Pakita ng pagbabago sa supply ng produkto. First one, we have supply schedule. Second one, we have the supply curve. Last one, we have the supply function. Ang supply, di ba, naay duha ka batas? Naay duha ka batas, which is, kung mataas ang presyo, malaki ang supply. Tapos kapag mababa ang presyo, maliit din ang supply. So, first, we have the supply schedule. Ang supply schedule kay makikita pa rin sa isang talaan. Sa base sa inyong observation sa map, maingon ninyo nga kalahian niya sa demand.
Pagkakaiba ng demand schedule at supply schedule. Ang pangunahing kaibahan ng dalawa ay ang pananaw at ugnayan sa presyo. Demand schedule. Mula sa pananaw ng mamimili, may baliktad, inverse, na ugnayan ang presyo at dami. Kapag tumaas ang presyo, bumababa ang dami ng demand. Supply schedule. Mula sa pananaw ng producer, may direktang ugnayan ang presyo at dami. Kapag tumaas ang presyo, tumataas din ang dami ng supply. Sa simpleng salita, ang demand schedule ay ang listahan ng gusto at kayang bilhin ng mga tao, habang ang supply schedule ay ang listahan ng handang ibenta ng mga negosyo.
Ang supply curve ay isang grapikong representasyon na nagpapakita ng ugnayan sa pagitan ng presyo ng isang produkto o serbisyo at ng dami na handa at kayang ibenta ng mga producer sa isang partikular na panahon. Sa madaling salita, ipinapakita nito kung gaano karami ang supply ng isang produkto habang tumataas ang presyo nito. Ang pangunahing konsepto sa likod nito ay ang batas ng supply.
Kapag 1 ang presyo, 10 ang quantity supply. Then pag 2 ang presyo, 20 ang quantity supply. Maipapakita ang supply curve ng isang produkto sa pamamagitan ng upward sloping na illustration. Di ba sa demand kay ano man to, downward? Yes na ne? Yes. Unsa ang first na supply?
Supply schedule.
Ang ikaduha. Oh. Yes, Ivan.
Supply curve.
Okay. Unsay kalahian sa supply schedule o supply curve? And Marian.
Ang supply schedule is stable dayon ang supply curve kay
Okay, tama.
1, 2, 3,
Okay. Ang supply function ay ang matematikong pagpapakita ng ugnayan ng presyo at quantity supply. Isa pang paraan ng pagpapakita ng supply function ay sa equation na quantity supply, intercept, Slope, then kani,
Intercept. Ratio.
Presyo. For example, ang atuang P is 1. Kaya ang atuang QS, wala pa ta kabalo unsa. Ang atuang intercept is 0 na siya daan. Slope is 10. Given ako siya daan.
1.
Oh, 1 times 1.
1 equals 10.
So,
Quantity supply equals
so unsa naman is 0 plus 10 times 1?
1. 10.
0 plus 10.
10.
So, ang atuang quantity supply is 10.
10.
Tama ra ba atuang answer dire? Yes! Okay. So, kinsay makabuhat sa number sa presyo?
Hindi na.
Number 2. 7. 3. 4. Hindi, last. Last. Last sumusunod. Number 5.
Mana? Lubot.
Ano yan? Oh. Zero na gapon para kaniyo.
0. 0. Ang kana bitaw. Ang C na to is given. 0.
Ano, gyapon ko sa
Oh. 10 times 5.
10.
50. Ah, 15.
50.
10 times.